Good morning guys. Tulad ng dati, napadaan na naman ako dito. At nakita ko to si tatay ulit. Hindi siya nagsasalita. Hindi ko alam kung pipi or basta hindi siya nagsasalita kahit tinatanong ko.
Other things,
Hingi lang siya lagi ng barya. Sabi ko, ayan yung ano niya guys oh.
though it's hurting me.
Tapos, ay sabi ko sa kanya, pagkain na ibibigay ko sa'yo, oo daw.
Now it's history.
Ayun, binilhan ko ng pagkain para may tanghalian.
I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ace to play.
At inabot ko na nga kay tatay yung pagkain, tanghalian, may ulam at kanin na yan. Eh, sabi ko sa kanya, kumain ka na lang muna.
The winner
Eh, tinanong ko kung ano yung nasa mukha niya, mukha siyang parang binugbog.
the loser stands
Kasi meron siyang pasa at may sugat sa sentido. Hindi nga nagsasalita kaya hindi ko naiintindihan yung sinasabi niya.
beside the
Sabi ko, sige kumain ka na lang. Sabi ko gano'n.
that's a destiny. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's a destiny.